Ipinasakamay ng Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management ang isang composting facility for biodegradable waste unit sa pamahalaang bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Ang proyektong ito, bahagi ng pagpapatibay sa mga gawaing pangkapaligiran sa lokal na antas. Naging benepisyaryo ng nasabing pasilidad ang Doña Aurea Elementary School. Layunin ng proyektong ito na hikayatin ang mga paaralan at komunidad na maging bahagi ng solusyon sa problema sa basura sa pamamagitan ng paggawa ng compost mula sa mga nabubulok na basura. Makatutulong din daw ito sa paggawa ng organikong pataba para sa mga halaman sa paaralan at paligid ng komunidad. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng lokal na pamahalaan na palakasin ang mga programang pangkalikasan sa pakikipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan. Samantala, sa bayan naman ng Mangaldan, Pangasinan, dumagsa ang mga mag-aaral sa munisipyo noong Martes, September two, para tanggapin ang kanilang unang stipend para sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Umabot sa eight hundred sixty-six ang bilang ng mga scholar. Sa bilang na ito, two hundred sixty-six ang college students na nakatanggap ng tig dalawang libong piso, habang anim na raan naman ang high school students na nakatanggap ng tig isang libo at dalawang daang piso. Nasa kabuuang one point two five milyong piso ang halaga ng naipamahaging tulong pinansyal para sa mga scholar. Valerie Dismaya, R N G News.